Naalarma naman ang isang election watchdog sa ilang party-list groups na tumatakbo sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Bukod kasi sa hindi naman daw sila kabilang sa marginalized sector, konektado rin daw sila sa political dynasty at mga negosyo. Nagbabalik si Mon Gualvez.
Halos kalahati raw ng party-list groups na tumatakbo ngayon sa Bilang Pilipino twenty twenty-five ay ang hindi naman mula sa marginalized sectors. Ito yung mga sektor o grupo mula sa laylayan ng lipunan. Ito ang lumabas sa pagsusuri ng election watchdog na Kontra-daya sa mga grupong naghain ng Certificate of Nomination and Acceptance o C O N A para maging party list sa twentieth Congress. Ayon sa Kontra-daya, pito sa mga grupong ito ang nangunguna pa sa latest election survey ng social weather stations nitong Enero. Konektado rin daw ang mga ito sa political clans, malalaking negosyo o may koneksyon sa pulis at militar. Sa kabuuan, apat na po sa party list aspirants ang dominado raw ng mga political dynasty gaya ng four Ps, A C T C I S at F P J Panday Bayanihan. Dalawamput lima naman, kabilang ang Ako Bicol at T G P ang may business interest na nasa likod. Ang Duterte Youth at labing pito pang grupo may koneksyon daw sa militar. Bukod pa ito sa walumpu't anim na party list group na may kasong may kaugnayan sa pork barrel, plunder, graft and corruption, kaduda-dudang advocacies at kakulangan ng impormasyon.
It ends up marginalizing the already marginalized. Naging biktima yung party list system ng money politics.
Sabi naman ng COMELEC, ginagalang nila ang pag-aaral ng Kontra-daya. Pero giit ng ahensya, sinuri nilang maigi ang mga tatakbong party list groups. Katunayan, higit dalawang daan nga raw ang hindi nila pinayagang tumakbo.
Hanggat ang batas po natin ay maluwag, sabi, hindi naman kinakailangan gumagapang sa kahirapan. Sapat na lang na may proven advocacy doon sa mismong sektor na kanyang nire-represent.
At bagamat nasa saligang batas ang pagtindig laban sa political dynasties, hanggang ngayon, eh wala pa rin tayong batas tungkol dito. Kaya hamon na lang ng COMELEC sa mga botante.
Sa mga mamamayan na lang po tayo umaasa na sila iboboto ng tama.
Hinihingan na ng News five ang komento ng mga grupong pinangalanan sa pagsusuri ng Kontra-daya, pero wala pang sumasagot sa amin. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.